Walang matatanggap na pondo para sa flood control projects ang Department of Public Works and Highways, D P W H, para ho sa susunod na taon. Itong iniutos po ng Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng pagbusisi sa pondo ng kagawaran. Ayon po sa Pangulo, meron pa kasing pondo ngayong taon, three hundred fifty billion pesos na maaari pang magamit para sa susunod na taon.
There will be no budget for two thousand twenty-six for flood control. Dahil meron naman three hundred fifty billion for two thousand twenty-five na hindi pa nauubos talaga. O, so, tuloy-tuloy pa yung trabaho.
Hmm.
Mm. Hindi naman ibig sabihin, titigil natin yung mga flood control project. Ibig sabihin, titiyakin na ngayon natin na ang paggastos tama, ang pag-implement tama, maayos ang design, et cetera, et cetera.
Samantala, handa naman ang Pangulong Marcos na makipag-usap sa mga kontratista pero meron siyang inilatag na kondisyon sa mga ito.
Interesado ko na makipag-usap tayo sa mga kontraktor na tapusin nila, ayusin nila.
Mhm.
O di mag-usap kami after that. Pero before that, ayusin nila, ayusin nila, buuhin nila up to specification at their cost.
Mhm.
Ha?
Oo, hindi nasisingilin sa gobyerno. Tinig po ni Pangulong Bongbong Marcos.